Hi po mga boss. This is my original new song by Malienezz. Ang title po niya ay Kaya Mo Yan. Ang kanta po ito ay inaalay ko sa lahat ng mga atleta. Maraming salamat po kanila Carlo Yulo at Manny Pacquiao nag-uwi ng karangalan sa ating bansa. Sa mga atletang natalo ay maraming salamat pa rin po at patuloy po kayong lumalaban di sumusuko sa hamon ng buhay. Kayo po ang aming inspirasyon, mga mahinang loob katulad ko. The Chichester, the Chichester, the Chichester. Un, deux, trois. Ang sabi-sabi niyo noon, ang bobo-bobo ko. Ang sabi-sabi niyo noon, wala akong mararating. Ang sabi-sabi niyo noon, walang magmamahal. Ang sabi-sabi niyo noon, ang tanga-tanga ko. Sabi-sabi niyo noon, ang pangit-pangit ko. Ang sabi-sabi niyo noon, ang hirap-hirap ko. Sabi-sabi niyo noon, hindi ako magaling. Di ako gumagaling, di ako gumagaling. Kaya napatanong na lang ako sa sarili ko noon, kaya ko ba ito? Ay. Ay, pagod na ako. Gusto ko nang sumuko. Huwag kang mapapagod. Matalo ka man ng ilang ulit at ilang beses, ang ibig sabihin, kulang pa. Mas galingan mo pa ang laban. Ay hindi laging natatalo. Isipin mo na lang na kaya-kaya mong abutin mga pangarap mo, gumawa ng pangalan sa buong mundo at magpasalamat ka sa mga taong nanghila sa'yo o pababa kung dahil sa kanila wala ka dyan ngayon. Gamitin mong gas ang galit sa iyong pupuntahan. Kaya ka nandyan ngayon, isigaw mo, lakasan mo ang loob mo. Kaya mo yan, isigaw mo, kaya ko to, isigaw mo, kaya mo yan, lakasan mo ang loob mo, isigaw mo, kaya mo yan, isigaw mo, kaya ko to, lakasan mo ang loob mo, make your mother proud, isigaw mo, kaya mo yan, isigaw mo, kaya ko to, isigaw mo. Makes your country proud, isigaw mo, kaya mo yan, isigaw mo, kaya ko to, isigaw mo, kaya mo yan, lakasan mo ang loob mo, isigaw mo, kaya mo yan, isigaw mo, kaya ko to. Maraming salamat po mga boss. At bago po pala mag-chow, ito po pala yung mga ginagawa. Baka gusto niyo pong mag-donate ng mga plastic na bote. Downy po yung walang laman, tas plastic may kulay. Ginagawa po namin pa puti para po magbigay ng trabaho sa iba. Ilagay ko po yung number dyan. At kahit di naman po pera, eh malaking tulong na rin po yan sa amin kasi actually, takot kami sa mga pera-pera na yan. Ako, kahit wag na yan. At saka, Oh, hindi namin kailangan yan. Nakakatakot yan. <laughs> Tsaka mga boss, inulit ko lang yung kanta ko nung nakaraan, Kaya Mo Yan yung title kasi. Ang hirap talaga kantahin nito. Sa totoo lang, mahirap kumanta lalo pagka-actual. Maraming salamat po mga boss. Ciao.